Girl, ano na?
Ano?
Di ba magka-club tayo? Nagka-club tayo tuwing ganitong date, di ba?
Eh, nakikita mo naman akong busy ngayon, di ba? At saka,
Ito si Eva, oh. Nangyari sa'yo? Ba't ganyan pala itsura mo ngayon?
hmm, nagbago na.
Kaya nga. <laughs> Ikaw? Ikaw ang magbabago?
Pa?
Tumigil ka nga, napaka-walwalera mo din eh.
Bakit hindi?
Mabuti pa, Eva. Magbihis ka na. Tara na, malilate tayo eh.
Oo nga.
Sayang.
Hindi nga pwede. Hindi nga pwede. Ano ba? Di ba may project tayo? Eh, kayo dapat nasa bahay din gumagawa ng project.
Pagkatapos natin gumimik, ano ka ba?
Project!
Ano ba lakas ng loob yung...
Wow, ah. Coming from you, Eva.
Tsaka ano gagawa ng project after clubbing? Hindi kami gagawa ng project. Okay lang yun, tapos na tayo.
Eh, bahala kayo.
Tara na.
Hindi kayo makapasa. Basta ako dito lang ako.
Ano nakain ito?
Umalis na lang kayo. Okay na ako dito. Kailangan ko itong tapusin.
Magpapanggap to eh.
Oh, mamaya andun na yan. Sige na, mauna na tayo, tinan mo.
Ah, mamaya susunod yan eh. Piling ko susunod yan.
Wala lang makeup ngayon eh.
Oo.
Una na kami ha.
Tinatamad lang yan eh.
Okay?
Pustahan pa tayo. Hello, Daddy?
Oh, hello Eva.
Kamusta ka po dyan?
Ah, okay naman ako, anak. Ah, kumusta nga pala pag-aaral mo?
Okay naman po. Nga pala, meron akong surprise sa'yo.
Ha, talaga?
Opo. Um, mataas po yung grades ko ngayon. Tapos running for valedictorian na po ako.
Uy, congratulations, anak. I'm very proud of you. Ah, dahil dyan, may regalo ako sa'yo. Bibilan kita ng kotse na sarili mo.
Wow! Talaga po ba?
Oo naman, deserve na deserve mo yan dahil nag-aaral ka na mabuti.
Salamat po.
Sinungaling ka. Sinungaling ka.
Charles?
Oh, hello. Ano, susunod ka na ba?
Charles, puntahan niyo ko agad dito, please. Minumulto ako eh.
Nang puntahan, alam mo naman sa gimmick na kami. Sasaya na kami dito eh.
Charles, seryoso to. Minumulto ako dito sa bahay.
Alam mo, Eden, di naman totoo ang multo eh. Kunin-kunin mo lang yan. Ano ka ba? Sumunod ka na lang. Huwag mo na kami istorbohin.
Charles, please. Charles! Eden, patawarin mo ko. Pinagsisisihan ko naman lahat eh. Please.
Hello, Daddy!
Oh, hello Eden.
Kamusta ka na dyan?
Ah, okay naman. Medyo busy lang sa trabaho. Kumusta ka nga pala? Kumusta pag-aaral mo?
Okay naman po. Nga pala, Daddy, may surprise ako.
Ano yan?
Mataas yung grades ko, running for valedictorian.
Ay talaga? Congratulations. Manang-mana ka talaga sa akin, anak.
Thank you po.
Mm, Ah, dahil dyan, reregaluhan kita ng sasakyan.
Talaga po, bibilhan mo ako ng bagong sasakyan?
Oo naman, kasi deserve mo naman yan kasi nag-aaral ka na mabuti.
Salamat po.
Ah, teka nga pala, asan si Eva?
Ah, umalis po, Daddy eh. Hindi ko alam kung anong oras uuwi.
Ay nako, yung batang yan talaga. Sabihin mo ah, kapag ah, umuwi ang si Eva, tawagan niya ako.
Sige po, sige po. Makakaasa po kayo.
Kung ano no talagang inaatupag ng batang yan, di na lang mag-aral. Sige ah, at medyo busy pa ako sa trabaho, tawagan na lang ulit kita.
Okay po. Bye.
Okay, bye-bye.
Ano? Ikaw naman magaling. Ikaw naman ang bida-bida. Hindi naman, Eva. Kita mo, ikaw ang bibili ng sasakyan. Samantalang ako magko-commute. Eh sana kung nag-aral kang mabuti. Mabuti nga hindi kita sinumbong kay Daddy eh. Subukan mong magsumbong. Hindi lang yan matitikman mo. Sige, sige. Tapusin ko ngayong gabi para mapasa na natin bukas. Okay? Bye. Eden, kape ka muna. Ay, salamat Eva ha. Daddy?
Oh, hello Eva.
Daddy, si Eden?
O, anong nangyari?
Si Eden po. Pag-uwi ko nakabiti na lang.
Ano? Anong sinasabi mo?
Tinapos niya na yung buhay niya.
Ano nga? Anong tinapos? Anong ibig mo sabihin? Hindi kita maintindihan.
Daddy, wala na si Eden. Wala na siya.
La! Ano nangyari? Bakit ganun? Sige, sige, sige. Ayusin ko. Pauwi na ako. Hintayin mo ako dyan.
Daddy, please umuwi ka na agad.
Pinagsisisihan ko naman lahat eh. Please, ihinto mo na ito pagmumulto sa akin.